Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Rene Uson. At mula naman ito sa isang TikTok user na nagbahagi ng isang nakapangingilabot na video nakuha isang gabi nang may mapansin siyang kakaiba sa kanilang salamin. Makikita mula sa refleksyon ng salaming ito ang animoy isang bagay na pandisenyo na hindi naman makikita sa aktwal na lamesa. Pero ang higit na mas nagpakilabot sa kanya ng mga oras na ito ay nang magpakita sa kanya ang isang itim na figura na tanging sa salamin lang din makikita. Naniniwala ang mga nakapanood ng bidyong ito na ito ay isang entity o demonyo. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan niya sa bidyong ito? Isa nga kaya itong demonyo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay itinag naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Matsuki J. At kuha naman ito sa tapat ng isang kapilya na kung saan habang nagsasagawa ng isang misa ay may napansing kakaiba ang taong may-ari ng bidyong ito.
Tahimik ang pamilya. Pamisa sa kalag ni Monsignor ang nagpamisa Rusty Toman. Pamisa sa kalag ni Monsignor Eustaquio Segundina Rafaela Serapia Vicente Juana Tomas Patricia Theofanis Nicolas. Ang nagpamisa.
Mula sa bakurang ito ng isang bahay sa tapat ng kapilya, nakuhanan nila ang animo isang babae na nakatayo lang at tila ba pinagmamasdan lang sila.
Maraming naniniwala na ang nakuhanan sa bidyong ito ay isang multo. Pero marami din ang nagsasabi na baka isa lang itong litrato o tarpaulin. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? Ang Russian ghost hunter na si Dennis, na may-ari ng YouTube channel na Dark Ghost, ay binisita ang isang abandonadong bahay sa Russia na pinaniniwalaang haunted. Ayon sa kwento ng mga kalapit na residente, ay meron din umanong isang babae na nagmumulto sa loob ng abandonadong bahay na ito at sinubukan ngang alamin ni Dennis kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Если здесь кто-нибудь есть, дайте мне знак.
Я здесь.
Кто ты? Кто ты? Какое-то движение и шум в той комнате. Ты здесь? Если ты здесь, открой снова стол.
Habang sinusubukan ni Dennis na makipag-ugnayan sa di umano'y kaluluwa ng babae, nakita niya ang kusang paggalaw at unti-unting pagbukas ng drawer na ito. At matapos ito ay nakarinig naman siya ng mga yabag at boses ng isang babae na lumalabas sa kanyang device. Pero ang mas nakapangingilabot dito ay nakuhanan ng nakasetup niyang night vision camera sa loob ng isang kwarto ang isang itim na anino ng animo isang babae. Walang kaalam-alam si Dennis sa nakuhanan ito ng kanyang kamera at matapos ang isinagawa niyang pakikipag-ugnayan sa di umano'y kaluluwa ng babae, ay dito na siya nagumpisang maglibot sa loob ng abandonadong bahay.
Меня будто бы сзади кто-то толкал.
Napansin ni Dennis ang mahinang paggalaw ng pintuan ng kwartong ito at habang ito nga ay gumagalaw, ay muling nakuhanan ng kanyang night vision camera sa loob ng kwartong ito ang isang itim na anino. Matapos ang naging investigasyon ni Dennis, habang nire-review na niya ang mga kuha ng kanyang kamera, meron pa palang nakuhanan ng kanyang night vision camera na talaga namang nakapangingilabot. Mula sa kuhang ito ng night vision camera ni Dennis, makikita ang transparent na imahe ng animo isang babae na lumitaw sa loob ng kwartong ito. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Dennis ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong bahay na ito sa Russia. Ang sinasabing multo na nga kaya ng isang babae ang nakuha ng ito ng kanyang night vision camera. Kayo, ano sa palagay nyo? May isang lalaking TikTok user ang nakabili ng isang lumang gitara na sa kanyang palagay ay posible di umanong haunted dahil sa tuwing gagamitin niya di umano ang gitarang ito ay merong nangyayaring kakaiba at sinubukan niya nga itong ipakita sa video ito.
I've never had an issue with ghosts or any weird, unexplainable stuff in my house, but I bought a guitar the other week at a garage sale from this old lady down the street, and every time I pick it up or strum it or play it, really weird shit happens, and I'll show you. It's some Lotus, like very 80s looking guitar, and every time I strum, like that, shit like that happens every time I mess with this thing. Shit like that.
Nang sinubukan niyang gamitin ang nasabing gitara, makikita na bigla na lang nagpatay sindi ang ilaw ng kanyang lamesa at bago matapos ang bidyong ito ay gumalaw at tumaob pa ang lalagyan ng ito ng kanyang mga lapis. Ayon sa lalaking ito ay hindi naman di umano siya naniniwala sa mga kababalaghan dahil wala pa naman siyang nararanasang katulad nito noon. Pero matapos din umano ang pangyayaring ito ay nagbago na ang kanyang paniniwala.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na naghahanap ng buyer ng kanilang lumang bahay. At sa video nga ito, habang ipinapakita niya ang nasabing bahay, ay merong nahagip ang kanyang kamera na makapanindig balahibo.
100 juta cash. Tapi Bapak mau tanya si A dulu ya. Soalnya kan ini tanahnya aja lebih dari 200 meter. Nih, lihat tuh. Tuh. Sampai ke sono. Tuh, ke ujung. Luas banget kan? Tuh. Nah, ini dalamnya tuh. Ini luarnya, depan. Tuh. Menurut kalian gimana? Tulis di kolom komentar ya.
Iya, menurut kalian gimana? Sedikit cerita aja, di sini tuh kalau misalkan udah kayak mau menjelang sekitar jam 5 subuh, ya jam 4 atau jam 4 atau setengah 4 lah. Di sini banyak banget ini kayak lari-larian anak-anak kecil kayak seumuran ya 5 tahun lari-larian depan rumah.
Ya padahal Bapak nggak punya anak kecil.
Benar. Jadi menurut kalian gimana? 100 juta kegedean apa enggak?
Sa umpisa pa lang ng video ito, makikita na ang animo isang tao na merong suot na puting tela. Pero makalipas lang ang ilang segundo, ay tila ba bigla na lang itong naglaho. Ayon mismo sa anak ng lalaking ito, ay haunted di umano ang bahay na ito dahil madalas di umano silang nakakarinig ng mga yabag at boses. Pero isa nga kayang multo ang nahagip na ito ng kanilang kamera. Kayo na ang bahalang humusga. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!